Lantawan ninyo, mga kasloy, gipag-ibot na iyang buhok. Ang ato ang mga buhok, mga kasloy, nga puti. Kung ato nang ibton, madaot ang hair follicle na, mga kasloy page, kay bisan pagtangtangon na nimo siya, mobalik ra gihapon na ang puti ana og mga tangtang na, pero magkaupaw magkaupaw ka. Kay kari man mga kasloy page, kung tangtangon nato na siya, okay man yun siya kay katol man pud gud, no. Pero kung tungnaon nga ang pigment cells mo sa atong buhok, madaot na gud na siya, magkadugay magkatigulang ka, mo nang di na ka siya makakiri og melanin. Pero naara po na ninyo kung inyong tangtangon ang mga puti sa inyong buhok, pero kabalo jud ta nga maapektahan jud ang ato ang ulo, mga cells ana, ang hair follicle. Mo nang kung tangtangon nato na sige, matingala na lang ta, manipis na nga ato ang buhok. So careful jud ta sa pagtangtang sa mga puti sa atong buhok, no. Mostly ang uban gani magpatina na lang, pero kay ganahan man jud sila gud nga walay puti lang buhok. Siyempre kay katulgog kayo ning buhok, puti nga buhok sa atong ulo, mo nang pangtangtangon jud sa uban. Pero choice man po na nila kung tangtangon pod, no. Pero mas maayo pang advice nako, dili lang yung tangtangon kay mas taot ang hair follicle. Dawaton lang jud nato nga idara na ta og puti jud ato ang buhok.